Upang bigyan daan ang paggunita ng Semana Santa, pansamantalang hindi nyo maririnig at mapapanood ang mga programa sa Abante Radyo simula April seventeen, Monday, Thursday, April eighteen, Good Friday at April nineteen, Holy Saturday. Magbabalik ang mga programa ng Abante Radyo sa April twenty, Easter Sunday. Maraming salamat po.
Abante, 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 abante!
Okay, paliwanag po sa inyo mga kaibigan para maunawaan po ninyo ano po ang
Ay magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada.
Ang number one tabloid di lang radyo, T V na.
Kaya kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best!
Balita.
Entertainment.
Sports Talk.
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk.
As a party list representative?
Ang unang-una ho talaga, titingnan ko kung kaya natin yung minimum wage, isa na lang sa buong Pilipinas.
Mm-mm.
Yan po. Kasi parang unfair naman sa tiga-probinsya, yung sweldo nila, eight oras sila nagtatrabaho, eh, mas mababa naman.
Mm-mm.
Eh, ang gastusin naman, hindi na kagaya dati, na pag nasa probinsya ka, mas maliit ang uh, yung gastos sa araw-araw.
Mm-mm.
Hindi naman ho ganun na eh, iba na eh.
Mm-mm.
So kailangan pag-aralan ho ng mabuti yan.
Ah.
Unfair naman po, eight hours yun eh.
Mm-mm.
Diba? eight hours nagtatrabaho, tapos dito eight hours din.
Mm-mm.
So anong kaibahan nun, di ba?
Tama. Tsaka may
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Pitong pulis itinuturing na persons of interest sa pananambang kay, kay Kerwin Espinosa. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Kim, pitong pulis nga ang ngayon ay tinuturing na person of interest sa pamamaril kay Albuera Leyte Mayoralty Candidate Roland Kerwin Espinosa kahapon habang ito ay nangangampanya. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nasa kustodiya, nasa kustodiya na ng Albuera Police ang nasabing pitong pulis na kinabibilangan ng dalawang opisyal at limang non-commissioned officer. Paliwanag ni Fajardo na pagkatapos na paputukan si Espinosa ay, ay agad umalis ang isang kulay itim na S U V sa lugar na agad sinundan ng mga pulis. Dumiretso umano ito sa isang compound kung saan inabutan ng mga pulis Albuera ang pitong pulis na nakasuot ng civilian clothes. Napag-alaman pa rin ng mga nasabing pulis ay mula sa Ormoc City Police Station at hindi sa Albuera Municipal Police Station. Sa ngayon ay isa sa ilalim sa paraffin test ang mga pulis kung sila ay nagpaputok ng baril habang balik ballistic examination naman ang isasagawa sa mga armas na nakuha kung ito ay pinaputok. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Samantala, partner ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña, kinastigo ng Palasyo. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Eileen?
Kim, kinastigo ng Malacanang ang partner ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña matapos bati, bati, uh, batiin ng tila may halong pangungutya ang sitwasyon ng gobyerno dahil sa mga insidente ng kidnapping at mga pagpaslang sa bansa. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, hindi dapat ginagawang katatawanan ang issue dahil may mga buhay na nawala sa mga naganap na krimen. Dapat anya ay nagkakaisa ang mga Pilipino upang umangat ang bansa at para maipakita sa buong mundo na ang mga Pilipino ay solid. Hindi niya ito hindi niya nito maintindihan ang naging asal ni Avanceña dahil parang ikinatuwa pa nito na mayroong mga ganitong sitwasyon sa bansa. Nanawagan si Castro kay Avanceña na sana huwag na maulit ang mga ganitong pananalita dahil hindi rin gugustuhin ng gobyerno na batiin ang dating presidente sa mga ganitong extrajudicial killings dahil maraming mga buhay din ang nawala noong panahon ng Duterte administration. <clears throat> Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Sa iba pang balita, dating M P D District Director, uh, Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay, formal nang naupo bilang bagong Manila Police District Director. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Ayan, uh, Kim, uh, tama na ito na uh, ipinasa na kay Police Brigadier General Benigno Leonid Guzman ang panungkulan bilang District Director ng Manila Police District. Isinagawa kanina ang turnover ceremony sa M P D Headquarters sa U N Avenue sa Ermita, Maynila. Si dating M P D District Director, Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay ay itinalaga naman bilang officer in charge sa Police Regional Office, Negros Island Region. Kasunod ito ng direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa paigtingin pa ang seguridad at pamamahala sa bagong tatag ng uh, nasabing rehiyon nang ma-activate ito noong Marso uh, twenty-seven, twenty twenty-five. Nabatid na sa Camp Alfredo Montelibano Senior sa Bacolod City naman matatagpuan ang punong tanggapan nito. Bale, ang uh, yung uh, dating uh, District Director ng M P D na si uh, Arnold uh, Thomas Ibay, ipinasa na yung kanyang uh, posisyon kay uh, Police Brigadier General Guzman bilang uh, bagong uh, Police uh, District Director, Director ng M P D. Samantala, Kim, itinaas na sa unang alarma ang sunog na sumiklab sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City, pasado alas tres itong hapon ngayong Biyernes, April eleven. At uh, bukod pa riyan, ayon pa sa B S P, uh, isa pang sunog ay kontrolado na ang sunog ng sumiklab na umabot sa ikatlong alarma pasado alas sa three oh four nitong hapon sa Barangay Santo Cristo, Pulilan, Bulacan. Yan muna latest ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo, ito balita mabilis mabangis, walang mintis.
Correction lang po, ang uh, dating uh, M P D District Director po ay uh, si uh, Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay at ipinasa niya na po ang kanyang uh, trono sa bagong M P D Director ngayong araw. Samantala, maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita.